Pagkatapos ng ilang linggong paghahanda, lumipad na si Kim Chiu patungong Amerika para sa paparating na event ng ASAP Natin 'To sa California. Malinaw na makikita ang kasabikan ni Kim bago siya umalis, lalo na't matagal na niyang inaasahan ang pagkakataon na muling makapag-perform sa harap ng kanilang mga tagahanga sa Amerika. Samantala, naunang dumating si Paulo Avelino sa Florida, U S A para sa isang espesyal na okasyon. Bagaman magkaibang estado ang kanilang destinasyon, inaasahan na magkakasalubong din ang kanilang landas sa Amerika sa kabila ng distansya. Ayon sa ilang mga pinagkukunan, labis ang pananabik ni Kim na muling makita si Paulo. Ayon sa mga balita, tila ba labis ang excitement ni Paulo sa pagdating ni Kim at hindi na siya makapaghintay na magkita sila. Isa sa mga malaking tanong ng kanilang mga tagahanga ay kung saan kaya mamamasyal ang dalawa habang nasa Amerika. Dahil sa tagal ng paghahantay ng mga tagahanga para sa pagkakataong ito, tiyak na magiging masaya ang bawat sandali ng kanilang pagganap at pagsasama. Ang kanilang mga tagahanga ay umaasa na magiging maganda ang kanilang paglalakbay at magkakaroon sila ng pagkakataong magbonding habang nasa ibang bansa. Ang mga tagahanga ay masigasig na sumusubaybay sa bawat update tungkol sa kanilang mga paborito, kaya't hindi nakakagulat na maraming mga tanong at haka-haka ang lumalabas tungkol sa mga plano nila sa Amerika. Nagsisilbing inspirasyon sa marami, ang kanilang mga ginagawa ay nagbibigay sigla at saya sa kanilang mga taga-suporta. Habang patuloy na inaabangan ang mga susunod na hakbang ni Kim at Paulo sa Amerika, ang bawat detalye ng kanilang paglalakbay ay umaasa ang kanilang mga tagahanga. Ang mga upcoming events, performances, at kahit ang mga simpleng pagkakataon ng kanilang pagsasama ay tinututukan ng marami. Ang excitement ng mga tagahanga ay hindi lamang dahil sa kanilang mga performances kundi dahil sa posibilidad na makikita nila ang kanilang mga idolo na magkasama sa isang napaka-espesyal na lugar tulad ng Amerika. Ang ganitong mga pagkakataon ay nagbibigay daan sa mga tagahanga upang mas mapalapit pa sa kanilang mga paboritong artista at mas mapansin ang kanilang mga ginagawa sa isang international na entablado. Habang patuloy na umaasa ang lahat sa mga susunod na updates, ang pag-asa ng bawat tagahanga ay tumaas para sa mas maraming magagandang karanasan at mga memorable na sandali na makakamtan ng kanilang mga iniidolo sa kanilang pagbisita sa Amerika. Ano ang sa inyo sa balitang ito?